So guys, pasensya mo yung microphone ko. Ay, anong tawag yan? Electric fan, hindi pala microphone. So, so wala natin yung pag-video niya. So, mag-share mo na yun sa drama ba yung acting ko, pati yung kalaban natin sa mga vlog. Uh, ano to? Ito, mga kontrabida ba to yung iba? Parang hindi naman ako sanay sa kontrabida. Natatakot naman ako ng ano. Pero, hindi naman totoong barilan eh. Acting, actingan lang yan ba? Katulad naman ng Quiapo, acting, actingan naman, hindi naman totoong kontrabida. Mga artista. Ganun. Kaya pangarap kasi maging artista. Katulad ni ano, sa G M A. Gerard, Gerard Anderson, ganun yan si Gerard. Gusto ko si River Cruz. Ah, si River, si River Cruz talaga sa G M A. Katulad ko, G M A ko talaga. Doon ko naka-attack sa G M A. Sanay ako sa G M A kasi alam ko naman talaga G M A na pili ko. Doon talaga yung idol ko dati. Ano nangyari? Ganun talaga yan. Naging super sikat. Sikat na sikat talaga si Jobert Vlog kapag sikat talaga ako. Hmm. Kaya sinusubukan ko na mag-drama, mag-acting, gano'n. Doon sa ano ko, YouTube channel. Sa Facebook, gano'n din. Sa TikTok, meron din, pero hindi naman ako masyado sa TikTok. Yan. Minsan-minsan lang ako mag-vlog ang ano. Mas gusto ko palagi sa, sa Facebook. Mahirap naman talaga kapag i-upload. So, ayaw ko ng ano, hindi original kasi baka ayaw ng hindi original. Kaya, gusto naman ko sarili kong ano, content. Ayaw ko ng hindi sariling content kasi baka ayaw nila. So, ganyan talaga, sariling content ko. So, malapit ng pista dito, pero hindi pa ako, ako maka-shooting kasi magbo-vlog ako, tapos i-upload sa YouTube, social media, Instagram. Mahirap naman ako mag-upload-upload naman sa YouTube kasi wala tayong gagawa kasi wifi doon, hindi maabutan. Ang itong wifi, nandito lang sa loob. Kasi yung wifi doon sa stage, hindi maki-, hindi maabot. Diba talaga, kapag mag-wifi, dyan ako, nag-wifi ako. Gusto ko mag-live sa Facebook. Kaso lang talaga, hindi siya maka-live kasi wifi yun eh. Hindi maabot yung wifi dyan kasi malayo. Kasi ang P L D T, dapat ang P L D T talaga, maabot talaga ang P L D T sa labas. Kaya hindi maabot ang P L D T. P L D T kasi yung ano ko, wifi ko. Ah, katulad nila oh, may ano, may gitara, ganun rin. May variety show, mga joke-joke, ganun ang videohan ko.
Katulad ko ni ano, sikat-sikat na talaga si ano, si Nick Calderon. So yung pinapili ko talaga yung inood ko, mi, ah, halila, Tomboy Philippines. Oo nga si, ano, si Kuya Pao. Idol ko, idol na idol ko talaga dati si Kuya Pao eh. Sa Showtime. Sumali siya sa, sa That's My Tomboy. Parang kamukha ni Kuya Pao yata. Oo nga. Tomboy ba yan? Eh, si Kuya Pao talaga. Idol, idol ko yung si Kuya Pao. Kasi Kuya Pao kasi ang tawag ko eh. Sanay kasi ako. Si, ay, si Kuya Aisa, ganun talaga ang tawag ko. Dapat pare kasi bagay katulad, katulad ko yung lesbian eh. Lesbian naman ako. Hindi naman daw ako. Ayaw ko maamin yung sarili ko na lesbian. Pero, ayaw ko nang hindi mo umamin. Parang tinago ko pagkatao ko. Kaya dati pinatatago ko pagkatao kasi natakot ko sa pamilya ko na lesbian ako. Kaya talaga, yung tunay ko pangalan Pearl Marie Joy, pero ano ko, kasarian ko talaga. Gusto ko palit ng kasarian ko. Katulad ni ano, katulad ni Rustom Padilla. Dati ni katuwa ni Rustom Padilla. Yung pangalan niya talaga, Bibi Gandanghari. Ako, Pearl Marie Joy Bikiso. So, pinalit ko, Jubit. Naging ang Jubit Vlogs. Pinalit kasi ang pangalan ko, Jubit. Pero ang tunay kong pangalan, Pearl Marie. So, huwag natin ipatay ang pangalan natin kasi Jubit Vlog naman ako, pero Bikiso pa rin. Kasi, alam ko naman talaga, mahirap na ako kapag pinatay mo yung pangalan ko katulad ni, ano, katulad ko ni Bibi Gandanghari. Pero aminin ko, ay ayaw ko magsinungaling eh. Alam ko naman masama magsinungaling, pero parang natakot talaga yung idol ko, si Bibi Gandanghari. Pero hindi man ako nagalit kasi katulad naman ako sa L G B T. Kaya, kaya pinagtanggol ko si Rustom Padilla. Pati si Diwata, pati si Diwata, pinagtanggol ko. Ay, idol-idol naman natin kasi di man natin, di naman natin ipiit na saktan kasi idol naman natin. Kapwa, kapwa natin L G B T. Kasi meron tayo L G B T, ibig sabihin na, hindi naman, hindi naman ako nagalit kasi idol naman ko si Diwata. Pati yung lahat na, lahat, marami naman akong idol, hindi naman si Diwata lang. Si Aiza Seguerra, idol ko yun. Si Kuya Pao, si Kuya, Kuya Kitalens, Kuya Nick Calderon, kasi si Nick Calderon laki ng braso ko, hindi naman ako laki ng braso. Dati ako nag-gym ako dito pero hindi ko kaya mag-gym. Mapawis kasi mapawis. Tapos kuryente yun kapag electric fan ako eh. Ganun kaya, ganun kaya, gusto ko talaga maging sikat na sikat ba? Tulad ni Kitalens, Jessica Fuera, Jake Cyrus. Ganun talaga yung uh, ano ko, kasarian natin eh. Huwag ipatayin, huwag mo ko itago yung pagkatao kasi. Pero parang hindi matutugma yung sinasabi ko na ano ko. Kasi mahirap lang ah, patay yung pangalan mo. Sayang. Pero Jobit Vlog pa rin pangalan ko sa YouTube. Pero ang tunay kong pangalan, Pearl Marie Joy. So kung gusto ko maging Jobit, i-erase na lang natin yung pangalan ko kasi mahirap na ako kapag Pearl Marie. Kasi ayaw naman kong tunay na pangalan kasi yung gusto ko, Jobit. Na ibig sabihin, oh, hindi, tumboy, ah, parang kung bading bakla siguro ni. Oh, ganun ang isip ko. Baka babae siguro ni siya. Bakit Job Pearl Marie? Kung ang pangalan Pearl Marie. Eh, Jobit naman. Oo nga, Jobit kasi yung ano ko, nickname ko. Kasi, pero yung nickname ko, gusto ko talaga palit ang kasarian. So, kung punta ka na, kung sikat ka, gusto mo maging Jobit, punta ka ng Amerika, katulad ka ni Rustom Padilla, katulad ka ni Jake Zyrus. Oh. Gusto mo, gusto mo na, gusto mo talaga si Bibigay ng Hari, gustuhan mo talaga. Kaya, gusto mo talaga maging artista, hindi natin ipilit na kung ayaw, ayaw na lang natin. Pero gusto naman ako.